Dala-dala na yung huli. Yung na yung huli. <laughs> yung wow, yung nan, e? <laughs> <Laking> na nila. <laughs> okay, kapag bulbul, okay, okay, so, ganyan. Ito lang, ito lang, lang. Kukuha ka lang ito. Kukuha ka lang ito. Ganyan mo lang. Kasi pag dinampot mo lahat yung Kukuha lang ganyan ganyan. Kukuha ka. Nagsisin na ba Hmm? shut out sa limang viewers ni Bismog. Like, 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 like. Bismob, merong anang 20 Viewers. Napakalimutan nyo eh Ismog Shoutout mo daw sila Shoutout mga pala sa lahat ng live viewers ko dyan oh Please support our channel Always Watching, watching Palahuan, -watch it Palawan mga lod May nagwatching it on Palawan <laughs> Palawan Palawan Wait lang <laughs> <laughs> guys, ah, ang no? ako ng bota, no? Ang Siguro tama na muna guys. Nakadami naman na tayo, no? Pagaling so, okay. nyo, master. Yeah. Okay, no, Pwede ah. na Ay, check out nga pala. Taka so, Palawan dyan. Ang sa akin. Ay, wow. ito nga pala yung huli natin ngayon kami. Ang ah, oh. dami guys, Ang dami dami. Isa, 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 dami huli, mga idol. dami, dami nating huli, lo. Napakarami. Pagod eh. po din. Ah, gusto mo para naman makaramba pa to no? Ikaw naman, Mare? Dito ako Oh, isa tayong kumari na mag-try. Shoutout niya pala sa apat na numero. Watching from Prawan Lodge, Toy. Alam mo ba, Sir Den, first time mo ako nagkaroon ng live ng comment up, sa live ko. Thank you so much. You so Bye, much. My friends, thank you for and night everyone of brothers. Thank you so much. <laughs> Mabigat kasi ang dalay, lol. Ha? Huh? Mabigat pa pati yan. Mabigat pati? Kasi, di, madulas pa? Hindi, kasi sana kung yung net, net hindi ganun, gobal ba, yung malaking hawakan. Yung sana yung sinasabi ko doon. Ay, ay, yung sinasabi ko, sakal na sakal. Mm, kasi talagang ma, mahawakan mo talaga siya. Yan, Uba sobrang, talaga si Master Friends, kapisado kamisado, alam mo yung mga... Sobrang ano yan. Pagtangit yung klase ng, ng, ano, ng, ng, ng net. Oh, Shoutout nga pala sa aming <laughs> kaibigan <laughs> <laughs> na naging isda diskarte para sa pamilya, para masuporta ng pamilya sa Pinas makatipid dito, tapos may yeah, no? padala ganito kahirap ang pagiging ganito kahirap ang buhay sa pagiging OFW, guys. yabay mo lahat ng diskarte